Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon, no? Kakain tayo ng ating pananghali ay agahan. Mga kasamahan ko mga Pilipino. Yan ang aming kakainin, no? Itlog, tapos may kabos.
Tubig, tapos,
Ito ang kabos guys, buhay Saudi, no?
hmm. Mga ganyan ba?
Yan, oh.
Hmm.
Yan. Tapos wala na yung Pepsi kasi umagang umaga eh. Ito lang muna. Ito lang muna ang ang kabos at saka fry egg.
Na naman, six na naman. Mamaya,
So kain na kayo, walang problema kahit mag-ano kayo dyan.
mamaya,
Sige mga anak.
Kain na kayo dyan.
Mga
mamaya, ano,
Ayaw nilang kumain guys habang nagbibideo ako.
mga
Sabi ko,
mamaya mangati yung nasa, yung asawa dyan.
sabi ko wala namang wala namang problema yon kung kakain habang nagbibideo tayo kasi pang ano naman to, pang upload lang.
mga ano?
Yan oh.
Ano?
Yung maligam-gam eh, ano.
Yan oh. Francis, sige na, kain na kayo. Kain na kayo, Ted.
Ba, nahiya kayo?
Nahiya sila si Kasablay kumuha ng mainit na tubig pero malamig na ata yan.
Ba, sige na kayo. Ba.
Kasi baka ma mabidyoan doon yung kamay.
Oo. Hmm.
Oo nga, no? O yan guys, oh. Ayaw nilang mag ano, mag uh...
Sige na kayo.
Sige na kayo, kain na kayo ng kubos at saka ano, baka maubusan ako nito guys, kakain ako guys, no?
Ito sa ito sa akin, pang ano na to eh. Pang one time sa akin eh.
Baka maubusan na tayo ng kabos.
Ganyan.
Bye bye na lang.
Pang one time, pang one time sa akin eh.
Magandang buhay.
Dalawa agad eh.
Ha?
Dalawa talaga.
Tigda dalawa yata yan eh.
Dalawa agad eh. Sige na, Lon.
Mm, kain na kayo. Bye bye na guys.
Ponce.